Hindi pinalusot ng Senado ang budget ng Department of Human Settlements and Urban Development para sa twenty twenty-five. Nasita kasi ng mga senador ang plano ng ahensya na magtayo ng pabahay na kondo. Nasa frontline ng balitang yan si Maeanne Los Baños.
There are no homeless or poor.
Ginisa ng ilang senador ang Department of Human Settlements and Urban Development o D H S U D sa deliberasyon ng kanilang budget sa plenaryo ng Senado.
And once na mabuo yung Homeowners Association,
Target ng D H S U D na makapagtayo ng three point two million housing units na medium at high-rise buildings o condominium style. Kakailanganin dyan ang nasa four trillion pesos na budget. Pero umalma si Senator Cynthia Villar. Giit niya, mas kailangan ng mahihirap at homeless nating mga kababayan ang pabahay na kaya nilang bayaran. Kaya bakit daw kondong itatayo na pang middle class lang?
Why are we providing houses for the middle class? They can buy from others because they can afford it. Our, our priority should be the poor and the homeless. Why will you insist on building condominium? Dahil kikita ka do sa contractor ng condominium na may porsyento ka doon, kaya i-insist mo yung condominium.
Ang kinaiinis ni Villar, may mga sinasabihan daw na illegal settlers sa Las Piñas na umalis na sa mga lupang tinitirahan dahil bibigyan sila ng condo unit.
Or to buy, you have to apply sa Pag-ibig. And if you're rejected, you are not
Pero hindi naman daw yan libre. Nasa real estate business ang pamilya Villar, kaya alam daw ng senadora na may presyo talaga ang pagtira sa kondo. Paliwanag naman ni Senator Risa Hontiveros na sponsor ng budget ng D H S U D, base sa proposal, nasa two thousand six hundred pesos ang ibabayad kada buwan sa condo unit na itatayo. Maari pa raw bumabayan sa one thousand five hundred pesos dahil sa subsidiya mula sa gobyerno. Ipapadaan din daw ang bayad sa pamamagitan ng loan sa Pag-ibig. Pero giit ni Senator Villar, hindi pa rin yan kaya ng mga mahihirap. Baka ni hindi nga raw sila maaprubahan ng loan sa Pag-ibig.
chairwoman sa ganyang advokasya at
Huwag nilang bobolahin yung mga mahihirap na aalis kayo dyan, bibigyan namin kayo ng condo.
yes, exactly.
Akala nila libre yung <laughs> condo, hindi nila alam, babayaran nila yon and they cannot afford it.
Mungkahi ni Senator Villar, bakit di na lang ipamahagi ang mga lupa sa mahihirap sa ilalim ng Community Mortgage Program? Nasa five hundred pesos lang ang babayaran nila kada buwan para sa lupa at makakapag-ipon pa sila ng pampatayo ng bahay. Sabi naman ni Senator Risa Hontiveros, payag ang D H S U D na isabay ang pamamahagi ng lupa at pagtatayo ng kondo rin para naman sa mga may gusto nito.
Ang priority po ng D H S U D kasi, hindi yung lupa lang. Gusto ng secretary ay pag bumili ng lupa, magtatayo din po ng bahay in various forms. Yung forms na gusto natin sa C M P, sa GLAD program ng S H A F C, and ang tinetest natin ay
Paliwanag din ni Hontiveros, bukod sa D H S U D, may pinopondohan din ng gobyerno na iba pang housing projects para sa mga mahihirap.
Sa amin eh, this is on the ground.
Pero sa huli, hindi pinalusot ng Senado ang budget ng D H S U D, pati na rin ang ilan pang opisina gaya ng National Housing Authority.
Kaya ako nagsasalita, I'm seeing it on the ground.
Marami pa raw tanong ang mga senador sa mga programang pabahay. Muli silang haharap sa plenaryo sa November eighteen para depensahan ang budget na hinihingi nila na
muna, pero once na organized na yung homeowners association,
Many of them cannot afford it.
nagkakahalaga ng mahigit six billion pesos.
So, yun lang ang
Nagbabalita mula sa Frontline, Maeanne Los Baños, News five.
is also for twenty twenty-five. Shared na shared po yun ng department.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.